Magandang araw mga sangkay, welcome back po sa aking page. So sa video ito ay magpapasalamat po ako sa mga patuloy na sumusuporta po sa aking page. At syempre lalong lalo na sa ating Panginoon dahil napala-, napakalaking tulong po na ng kaalaman na ibinigay po sa akin ng ating Panginoon. So maraming maraming salamat po sa inyo. So bali sa nagsasabi pala na makaluma lang daw yung aking alam, basic na mga tinapay lang daw yung aking alam, at may nagsasabi pa na kung ganito lang daw yung kanyang kaalaman, na itatago niya na lang daw, bakit pa raw siya magbibideo at ipopost sa social media. So bale, ganito lamang po yun mga sir, ano. So kung kayo kinakahiya nyo yung mga simpleng kaalaman nyo, basic na mga kaalaman nyo, makalumang kaalaman nyo, ako po hindi. Dahil proud po ako sa kaalaman ko. At unang-una, dito po ako nabubuhay. Kumbaga yung mga pangangailangan ko lahat po ay dito ko na kinukuha. Dahil sa maliit na bakery kong ito. So balang importante lang naman sa akin ngayon mga sir ay sarili ko na yung bakery o ginagawaan ko. Yun ang mahalaga sa akin, hawak ko na yung oras, wala nang nag-uutos sa akin, gagawin ko kung ano ang gusto kong gawin. Yun ang malaking pagkakaiba sa nangangamuhan ka. So bale ito lamang po yung masasabi ko sa mga mahilig mamaliit ng kapwa. So kung kayo po ay magaling, marami ng alam, mga makabagong alam ay congrats po. Pero hindi ibig sabihin nun ay angat ka na sa nakararami. Kung hindi mo naman pahahalagahan kung magagamit sa tama.